Good morning, guys! Ayan, masama na naman ang panahon. Malakas ang hangin. Nandito tayo sa C Y ng Transocean. Mag-withdraw tayo dito ng container pang export. Malambot gulong ko ah. Biyernes, ayan, masama na naman ang panahon. Ayan, mag-withdraw tayo ng container dito pang export. Break time pa yata. O ayan, papakargahan natin ito ng forty. Ayun daw yung pangarga namin nakalapag. Ay, kaya lang break time pa. Lakas ng hangin. Parang may low pressure na naman yata. Ayusin na natin tong lock para mamaya pagpatong diretso na. So ayan, kailangan naka-align siya para pagpatong ng container, shoot diretso. Andito tayo ngayon sa C Y ng Transocean O C L.